Ang pagtanom og kahoy usa ka pamaagi sa pag-amuma sa kinaiyahan ug sagradong responsibilidad nga gitugyan kanato sa Dios. Aron nga mapanindot ug matuman ang responsibilidad sa usa ka tawo alang sa kinaiyahan, usa ka kumpanya dinhi sa Mindanao nga mao ang One Puhunan Credit Access Philippines Financing Company Incorporated ang nagpahigayon og tree planting activity asa kapin 200 ka mga partisipante ang nisalmot atol sa ilang ikapulo nga anibersaryo ug ilang gigahin ang oras sa pagtanom alang sa kinaiyahan. Kini aron motabang sa pagbalik sa kaanindot sa kabukirang bahin sa Purok 15 Bagong Buhay, Barangay Mabuhay, GenSan, human nga parte niini ang naapektuhan sa kalamidad sama sa nasinatiang El Nino sa mga nakalabay nga bulan.
Well, nag-initiate mi ani kay aligning sa amoang 10th year anniversary. No, gusto mi na naay impact sa amoang mga tao na maka-create siya value na naa sila corporate social responsibility. No, kay milestone na mo sa One Puhunan karon, aside sa 10th year mi, dako na ang naabot sa One Puhunan sa financial ecosystem sa diri sa Pilipinas, no. So sa pagdako namo, gusto namo nga naa pod mi ma top na mga community na maging part sa among growth. As labi na kini diri nga lugar. Kini nga mga tanom mo dako magid ni, no? As kini siya magdako, mag-provide siya protection as gingon kaganina sa ato ang sentro na maging part siya o gidream nila na maging water reserve, no? So aside ana, personally and as part sa One Puhunan, ginadream po namo na pati ning mga airborne habitat, no? Airborne species, maging mahimo nilang hive ni diri nga lugar na to provide attraction sa lugar na maging community na maging haven.
Kauban usab ang mga sakop sa City Environment and Natural Resources Office, nagtinabangay sila sa pag-restore sa pagtanom sa 5,000 ka mga managlahing klase sa kahoy.
Ginabati ko ang tanan na usa ka maayong buntag o makakalikupang buntag kanatong tanan. Ginabati ko nako ang One Puhunan sa kanilang 10th year anniversary.
Ilawom sa kainit nga panahon og kalisod sa pagsaka og kanaog sa pangpang aron makatanom og kahoy. Nahimong malipayon ang mga staff sa One Puhunan ug ilang mga volunteers mahitungod nakabati matod pa sila og achievement pinaagi sa pag-abag nga mabalik ang kaanindot sa kinaiyahan.
Of course, to help the environment, no, to save environment kasi we know na medyo kalbo na gyud ang ato ang forest. Experience, no, nice ang feeling, although kapoy, pero sulit man kay naka-help ta sa environment. Oh, satisfied, no, siguro ang mga staff nag-enjoy po sila ang activity kani nga moment.
100% talaga silang Tumutulong kung paano namin ma-rehabilitate. Lalo ngayon sa okasyon na ito, yung nasunugan nung nakaraang April. Pasalamat kami na ma-reforest na mo itong nasunog. At pagdating ng panahon, so ganito, ganito na mga maraming naga-participate sa reforestation, gusto namin na magiging Green City of the South tayo balang araw.
Ah, lami kaayo, ma'am. <laughs> Bahalag kapoy pero lami sa feelings.
Happy nga nakatabang. Medyo kapoy siya pero enjoy kay daghan mi. And then medyo ano lang gyud kay duha ra jud ka buok akong nakaya nga matanom didto. Oh, at least nakatanom ko og dako na kaayo itong tabang sa atoang environment.
Malampusong nahuman ang maong aktibidad, dala ang paglaom nga sa umaabot nga panahon, ang mga punuan nga ilang natanom ang magsilbing regalo alang sa mga musunod pang henerasyon. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.